Ayaw ba gumana ng Y ten two X intercom ninyo? Ito, ang nasolve ko ng problemang ito. Sundan nyo ating video. Para mag-connect ito sa ating cellphone, so buksan natin ating Bluetooth. Pagkatapos ay press nyo lang ito ng mga three seconds. Magbiblink na siya. So, English yung default niyan. Pagka naka-Chinese siya, dalawang press nyo lang ulit na mabilis. So siguro naman ay familiar na kayo sa mga features nito, no? Lahat ng buttons para mapabilis tayo. So yan, papakita ko na lang sa inyo. I-slow mo nyo na lang kung meron kayong hindi naintindihan. And then sa power on and off, uh, long press lang naman yan, three seconds. Pag off, ganun din, three seconds. Tapos, uh, sa charging mode, so pag sinaksak mo lang naman, pag nag-red siya, nag-charging siya. Pag nag-stop na siya ng ilaw, ibig sabihin ay patay na siya. Ah, tapos na siya mag, ano, mag-charge. Tapos sa uh, lighting voice naman, uh, madali din lang yan. Ipe-press mo lang naman yung ano din, yung uh, arrow down, yung minus, tapos uh, yung pinaka-power on niya. So mamamatay yung kanyang ilaw. Then dito, dito tayo nagkakatalo. So dito, dito tayo magkakatalo ngayon. Uh, yung kanyang pag nag-answer ka ng call, so yan, uh, magpe-press ka lang ng ilang beses para mag-answer ka ng phone, ng calls. Tapos sa uh, pagpe-play naman ng music, so pag isang press mo lang sa volume up, maglilipat siya. Ganoon din sa volume down, lilipat. Pag nilong press mo siya, tataas ang volume. Yon. At dito, sa intercom pairing, ito mas nakakalito. Dapat pagka dalawang intercom siya, yung una ay naka-receive, yung isa ay naka-transmit. Pag nag-stop na siya, baltaran naman siya, yung isa naman transmit, isa naman naka-receive, para mag-pair silang dalawa. So, dapat basahin nyo na lang yan, yung instruction dyan, sa area na yan. And then, uh, ang pinakamahirap sa lahat is yung na-discover ko sa sarili ko, sa phone ko, yung hindi siya, uh, hindi siya, hindi siya lumalabas yung sound dun sa aking headset.
So punta lang ka sa inyong phone Bluetooth. Tapos yung sa arrow na yan, click niyo yung arrow na yan sa side. Tapos uh, i-off niyo yung media. Yan, nakaturo sa arrow. So yun lang, uh, nung in-off ko yan, gumana na yung ating uh, sound doon sa ating cellphone. Naririnig na siya. So I hope natulungan ko kayo sa aking shinare. Uh, mag-comment lang sa baba kung meron kayong dagdag na katanungan. Bye-bye. Salamat.